Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, sixteen ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si Santa Juliana ng Nicomedia. Kamusta? Kilala rin si Santa Juliana ng Nicomedia bilang Santa Juliana ng Cilicia. Namuhay si Santa Juliana sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng emperador na Romano na si Diocletian noong ikaapat na siglo. Isinilang sa Nicomedia, sa Asia Minor, ngayon ay Izmit, Turkey. Siya ay isang batang babae ng marangal na lahi at Kristiyano rin. Nang malaman ng mga autoridad ng Roma ang kanyang pananampalataya sa Kristyanismo, si Santa Juliana ay sumailalim sa malupit na mga pagpapahirap upang talikuran ang kanyang pananampalataya. Tinaguyod niya ang mga paghihirap na ito ng may matibay na tapang at lakas ng loob, nananatiling tapat sa kanyang pananampalataya hanggang sa wakas. Ayon sa Legend of Gold, si Juliana ay kasintahan ng punong bayan ng Nicomedia, ngunit tumanggi siyang magpakasal sa kanya habang nananatiling pagsamba. Kaya ang kanyang sariling ama ay pinapalo siya at ibinigay sa binagsak na punong bayan, na ipinapalo siya at pagkatapos ay ibinibitin sa buhok bago idropper sa kanya ang natunaw na tanso sa kanyang ulo. Dahil wala itong epekto, itinali siya at itinapon sa bilangguan. Doon, nanalo siya sa pamamagitan ng panalangin ng isang demonyo na sumubok na kumbinsihin siya na magsakripisyo sa mga Diyos. Makamkatapos, binara siya ng punong bayan, ngunit inilihim siya ng isang anghel, at ang himala na ito ay humantong sa pagbabalik loob ng maraming tao. Kaya pinainit siya ng punong bayan sa mainit na tanso, na waring isang mainit na paliguan sa mga banal. Sa wakas, pinugutan siya nito. Narito ang isang dasal na inilaan kay Santa Juliana ng Nicomedia. O Santa Juliana, tapat na martir ni Kristo, ikaw na nagbata ng mga pahirap ng pag-uusig na may matibay na pananampalataya, hinihiling namin sa iyo ng may pagpapakumbaba ang iyong pagpapamagitan sa harapan ng trono ng Diyos. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming sariling pananampalataya. Inspirahan kami na magpatotoo ng may tapang sa Ebanghelyo at bigyan mo kami ng biyaya na magpatuloy sa mga pagsubok ng buhay. Santa Juliana, huwaran ng tapang at katapatan. Idalangin mo kami upang aming masunod ang iyong mga yapak sa daan ng kabanalan at balang araw, makakasama namin ang walang hanggang kagalakan sa kaharian ng langit. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Beato Jose Allamano. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.